Kamusta ka? Welcome sa Noyphi TV. Halina at pag-aralan natin ang mga pangkat etniko sa Luzon.
Mga Batak. Ang mga Batak ay isang pangkat etniko na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Palawan. Sila ay kilala sa kanilang pamumuhay sa mga kabundukan at sa kanilang katutubong kaalaman sa pangingisda at pagsasaka. Mahalaga ang kanilang komunidad at tradisyonal na sining at musika. Mga Bicolano. Ang mga Bicolano ay pangkat etniko na matatagpuan sa rehiyon ng Bicol sa Luzon. Kilala sila sa kanilang masarap na lutuin tulad ng Bicol Express at laing. Malakas ang kanilang kultura sa sining, panitikan, at musika. Sila rin ay marunong sa pagsasaka at pangingisda. Mga Bugkalot. Ang mga Bugkalot, na kilala rin bilang Island Got, ay pangkat etniko na matatagpuan sa Sierra Madre. Sila ay kilala sa kanilang matapang na kultura at tradisyonal na pamumuhay sa kabundukan. Mahalaga ang kanilang mga ritual at paniniwala sa kalikasan at espiritualidad. Mga Gaddang. Ang mga Gaddang ay pangkat etniko na naninirahan sa Cagayan Valley sa Luzon. Sila ay kilala sa kanilang mahusay na kaalaman sa pagsasaka at paggawa ng mga tradisyonal na kasuotan at basket. May mga tradisyon sila sa pagsasayaw, pag-awit, at iba pang sining. Mga Ibaloy. Ang mga Ibaloy ay pangkat etniko na matatagpuan sa Cordillera Administrative Region. Sila ay kilala sa kanilang pamumuhay sa mga kabundukan at sa kanilang katutubong kaalaman sa pangingisda at pagsasaka. Mahalaga ang kanilang komunidad at tradisyonal na sining at musika. Ang mga Ibanag ay pangkat etniko sa Cagayan Valley. Sila ay kilala sa kanilang kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. Mahusay din sila sa paggawa ng mga tradisyonal na kasangkapan at musika. Malakas ang kanilang pagpapahalaga sa komunidad at pamilya. Ang mga Ilocano ay pangkat etniko sa Hilagang Luzon. Sila ay kilala sa kanilang husay sa pagsasaka at paggawa ng tradisyonal na kasangkapan. May mga sariwang lutuing kilala tulad ng pinakbet at bagnet. Mahalaga ang kanilang pagpapahalaga sa edukasyon at pamilya. Ang mga Itawes ay pangkat etniko sa Cagayan Valley. Sila ay kilala sa kanilang kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. May mga tradisyonal na sayaw at musika sila na nagpapakita ng kanilang kultura at kasaysayan.
Malakas ang kanilang pagkakaisa at pagtutulungan sa komunidad. Ang mga Ivatan ay pangkat etniko na matatagpuan sa Batanes. Sila ay kilala sa kanilang pamumuhay sa isla at kaalaman sa pangingisda. May sariwang kultura at tradisyon sila na ipinamamalas sa kanilang pagdiriwang at sining. Pangasinense ay pangkat etniko na matatagpuan sa lalawigan ng Pangasinan. Sila ay kilala sa kanilang mahusay na kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. May mga tradisyonal na sayaw at musika sila na nagpapakita ng kanilang kultura at kasaysayan. Ang mga Sambal ay pangkat etniko na matatagpuan sa Zambales. Sila ay kilala sa kanilang tradisyonal na kaalaman sa pangingisda at paggawa ng mga kasangkapan mula sa kalikasan. Mahalaga sa kanila ang kanilang kultura at tradisyonal na pamumuhay. Ang mga Tagalog ay pinakamalaking pangkat etniko sa Luzon. Kilala sila sa kanilang kultura, tradisyon, at wikang Filipino. Sila ay mahusay sa iba't ibang larangan tulad ng pagsasaka, pangingisda, sining, at musika. Mahalaga ang kanilang papel sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas.
Salamat sa inyong panonood at muli ito si Kuya Paul na Noyphi TV. Paalam!